Aries, paggagawa ka ng isang desisyon ngayong araw, ay humanda ka lang sa maging resulta kung kabiguan ay isang pagsubok lang iyan para maging matatag ka at kung tagumpay naman ay malaking tulong ka agad para sa iyong pamilya, at ngayong araw ay naaayon na puntahan mo ang mga nagawa mong plano na dapat kausapin, dahil pwede kang makagawa ng masayang araw, at ang iiwasan mo lang ay kaibigan na babae ngayong araw, dahil pwede kanyang mabigyan ng gastos ng wala ng balikan ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay pag-iingat sa mga gagawin dahil baka makagawa ng pagkakamali, at makakuha ka ng kapintasan sa iyong boss. At sa iyong pera, ay unahin mo lang talaga mabigyan ang minamahal kung meron kang extra, para lalo nang sumigla ang inyong mga isip at sa paggawa ng pagkakaperahan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-three, number twenty-seven at number thirty-one. Taurus, ang pinapahiwatig sa iyong iyong araw ay maging matalas lang ang isipan, kung mayroon kang dapat kausapin na tao para ang iyong mga dapat sabihin ay may control ka, hindi ka makuhanan ng iyong iniingatan na mga kaalaman, at may aura ka naman na talagang maganda ang magiging pananalita mo ngayong araw. Basta nagamit mo sa tamang sitwasyon ay pwede kang makagawa ng pagkakakitaan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan sa mga miyembro ng pamilya, sino man sa kanila ang may pupuntahan ngayong araw para makipag-deal, ay kailangan mong mabigyan ng advice para ang kanilang mga gagawin ay maging magandang resulta. Sa trabaho ang pahiwatig lang ay maging maaga pumasok para doon mag-uumpisa ang iyong mga swerte na gagawin. Sa pagmamahalan ang pahiwatig pag naging malambing, ay lalong sasaya ang good vibes ng swerte sa inyong pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number ten, number thirty-four at number twenty-seven.
Gemini, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw ay iiwasan mo muna ang ugali mong mabait, dahil doon ka masasamantala ng ibang makakausap ngayong araw. Pagka naman naiinis ka na iwanan mo na lang sila nang wala kang masabing hindi karapat-dapat. May aura ka ng mga swerte sa mga dati ng plano kaya pwede mong puntahan kung may dapat kausapin, ayon sa iyong gabay. Sa pera, ay sinupin mo ngayong araw, huwag kang magbibigay sa ibang tao kahit sa uncle at auntie at mga pamangkin para hindi ka makuhanan ng swerte sa iyong mga plano sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan, dapat lang na maging maunawain, iwasan ang magalit baka ikaw ay makapagsalita na talaga magpapalungkot sa damdamin ng iyong minamahal at pag ganon ay hihina ang good vibe sa inyong pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-five, number seventeen at number thirty-six. Cancer, ngayong araw ay may ugali ka na pwedeng mabilis magalit, dapat lang na may kontrol ka lagi, dahil kung wala kang kontrol ay baka ikaw din ang makagawa ng iyong ikalulungkot. May aura ka naman na talagang mahusay magsalita ngayong araw, madaling paniniwalaan ng mga kausap. Pag meron dapat kausapin ay mas naaayon na iyong puntahan, huwag ka munang masyadong gumawa ng pagpirma ngayong araw, mahina ang magiging swerte, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig pag may kasama sa trabaho na gusto kang maliitin ay ipakita mo ang iyong karunungan, at magsalita ka ng naaayon sa sitwasyon na alam mo para mabigyan mo siya ng mga kaalaman na hindi ka kayang gawa ng ganoong bagay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iba pang dapat na kausapin na kamag-anak ay naaayon naman na yung puntahan, basta huwag ka lang magpapalabas ng pera para ang relasyon ay maging maayos. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number twenty-four, number eleven at number fifteen.
Leo, kung may plano ka ngayong araw na puntahan kahit sa malayo ay iyong puntahan dahil pwede kang magkaroon doon ng bagong idea ng kaalaman, at ngayon ay may swerte ka talaga para makagawa ng mga okay na transaction, at kung meron ka naman dapat pirmahan ay okay pa rin dahil makakatulong sa'yo sa hinaharap. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ang makalimutan ang mga sinabi ng mahal, dahil oras na iyong makalimutan ay pwedeng magkaroon ng bad energy sa inyong pag-uusap, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, pag may gusto kang gawin o gumawa ng madisiplina sila ay dapat mong gawin ng hindi ka nagagalit, para mas maintindihan nila ang gusto mong mangyari at lalong sisigla ang good vibes ng swerte sa pamamahay. Sa trabaho dapat lang ay maging matahimik ka nang hindi na sa iyo makalapit ang mga kasama sa trabaho na kayang magbigay ng bad energy sa iyong mga gagawin, at sa pera unahin mo lang na mabigyan ng minamahal ng lalong dumami ang inyong mga swerte sa mga gusto ninyong magawa. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number twenty-eight, number nine at number forty. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung gagawa ka ng desisyon sa mga dapat na kausapin, mas lalo kang maging mas maingat dahil isang pagkakamali o pagmamadali ay pwedeng pagkalungkot ang sa iyo, pero kung magiging maingat ka ay talagang swerte ang iyong gagawin, at ang iiwasan mo pa ngayong araw ang maging mabait sa mga kaibigan, mas mainam na lumayo pa muna, nakaiwas ka na sa gastos at nakaiwas ka na rin sa paghina ng kalusugan, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa pera, oras na lumapit sa iyo ang magulang ngayong araw ay naaayon mo talagang pagbigyan, para ang mga dasal sa iyo ay lalong sumigla ang iyong pamumuhay, na magagawa nilang magawa sa iyong pamilya. Sa trabaho, kung gusto mong umasenso talaga, ay gumawa ka ng matahimik ngayong araw para ang pagtitiwala ng iyong mga boss ay lalong sumigla at mapalapit ka sa iyong mga pangarap sa hanap buhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-one, number fifteen at number thirty.
Libra, ngayong araw kung meron kang gagawin na deal sa mga kamag-anak ay iwasan mo muna dahil wala rin kayong mapagkakasunduan, at kung may oras ay mas mainam pa ang magmasid ng may pumasok sa iyong idea, na pwede mong maging negosyo sa iyong mapupuntahan o sa iyong paligid, at okay naman sa'yo ngayong araw ang gumawa ng pagpirma, makakatulong sa inyo sa hinaharap ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay iwasan mo munang makisama sa mga kasama sa trabaho kung saan man pupunta, dahil gastos at kalungkutan ang pwedeng maibigay sa iyo. Mag-focus ka na lang sa iyong mga gawain at doon ay mapapasaya mo ang iyong sarili at makakauwi sa tahanan ng masigla. Sa tahanan naman e bawal muna tumanggap ng bisita dahil kukuhanan lang kayo ng swerte ng bisita, mag-iiwan pa ng bad energy na kayang magpahina ng kalusugan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number fourteen at number thirty-four at number twenty-two. Scorpio, paggagawa ka ng transaction na kasama mo ang kapatid ay okay, dapat kayong tumuloy dahil makakagawa kayo ng bagong idea na pagkakakitaan kahit maliit, ay makikinabang kayo ng may katagalan. Ang iiwasan pansamantala ang makipag-deal sa dalawa ang kasarian na lalaki ngayong araw dahil parehas kayong matalino, wala kayong mapagkakasunduang maayos. Mas mainam na sa isang araw mo na lang kausapin, at huwag mong kakalimutan ang mga napag-usapan ng iyong minamahal, para kung kayo ay matuloy ay kasiglahan ng inyong isipan sa mapupuntahan ng makagawa kayo ng maayos na resulta ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa pera, pag may proposal ang iyong magulang na pwedeng pagkakitaan ay dapat mong pag-isipan, dahil oras na iyong magawa na mahusay ay matutulungan mo ang magulang, at sa iyo naman ay pag-unlad pa rin para sa pagkita ng pera. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay maaga kang pumasok dahil doon mag-uumpisa ang iyong swerte. Kung late kang makapapasok, syempre pwede kang makakuha ng pagbagal sa mga gagawin. Sa pagmamahalan, ang maging malambing ngayon sa minamahal ay naaayon dahil magpapasigla ng inyong bawat kalusugan at dadami ang good vibes ng swerte para sa inyong dalawa. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-one, number eighteen at number thirty-six.
Sagittarius, ngayong araw kung may pipilit sa iyo na gumawa ng desisyon gawin mo. Kung meron masasaktan ay wala kang magagawa dahil para sa iyo ang iyong magagawa. Huwag mong intindihin ang ibang tao dahil hindi ka rin naman nila iniintindi. Mas mainam na maging pabor sa iyo ang iyong magagawa, at ngayong araw din ay may aura ka naman na talagang matalas ang isipan. Gawin mo lahat ang gusto mong gawin sa pamamahay sa pamilya, o magulang at sa ibang tao, basta tama ay magagawa mong maayos ang lahat, ayon sa iyong gabay. Sa pera yun lang ang kahinaan mo ngayong araw, mabait kang masyado ngayong araw, dapat mong iwasan ang mga mangungutang sa iyo para hindi ka makapagpautang at hindi mo mapawalan ang swerte mong pera. Sa pagmamahalan ang pahiwatig dapat kang maging maunawain, huwag kang magsasalita na pwedeng makasakit ng damdamin, yun lang ang pahiwatig sa iyong gagawin para maging masaya ang iyong buong araw sa pag-iibigan at walang makapasok na bad energy para hamina ang iyong swerte. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number seventeen, number twenty-five at number ten. Capricorn, kung nasa iyo pa ring isipan ang pangarap na el makagawa ng isang negosyo, ay ituloy mo lang ang pag-aaral dahil makakakita ka rin ng tama mong lalagyan ng investment para maging matagumpay. At ngayong araw naman kung meron pa ring transaction dapat mo ring ituloy dahil may lalabas mo ang iyong tunay na kahusayan na pwedeng makagawa ng bagong other income. Ang isa lang na iyong iiwasan ngayong araw na mahina ang pag-asenso ay ang pagpirma sa ibang araw ka gumawa ng pagpirma, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan naman kung gusto mong makatulong sa mga miyembro ng pamilya, kung sila ay may deal ay tanungin mo nang mabigyan mo ng magandang advice sa kanilang gagawin at sila naman ay aalis ng masaya at makagawa ng maayos na resulta. Sa trabaho, ay mas maganda pa sa iyo ngayong araw ang maging matahimik, para hindi ka maaya sa mga tukso at makakatapos ka ng maayos na pwedeng makalapit ka sa hinahangad mong pag-asenso sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ay huwag kang basta sisigaw ngayong araw, dahil baka doon mag-umpisa ang hindi mo inaasahang tampuhan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number sixteen, number twenty at number forty-five.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig sa'yo ng gabay. Kung dapat mong ilabas ang iyong katapangan, ay gawin. Pero dapat ay nasa tamang pamamaraan, walang away matapang sa pamamaraan na sila ay magagawa mong talunin, para mapahiya ang kausap at makuha mo ang tunay mong gusto. May aura ka naman na talagang madaling maawa sa mga kaibigan pero mas naaayon na iwasan mo sila dahil puro pakinabang lang ang gusto sa iyo. At huwag mo lang din kakalimutan kung may pasabi ang magulang ay dapat mong puntahan at maging mahaba ang iyong pasensya pag iyon na silang kausap, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ang minamahal lang ang pwedeng mabigyan ngayong araw dahil mga swerteng pera ang iyong hawak, nang mabigyan mo siya ng mga swerteng pera at makagawa rin siya ng swerteng pagkakakitaan. Sa trabaho naman ay mas maganda pa sa'yo ang maging masungit ng walang makalapit sa'yo na umaabala, dahil kinukuhanan ka lang ng swerte sa hanap buhay, at iwasan mo rin ang kasama sa trabaho na mahilig magsalita ng tukso ng pagmamahalan dahil oras na makasama mo ngayong araw, ay siguradong magkakagastos ka at pwedeng maulit na kayo e magsama na magbubulid sa'yo ng suliranin. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-one, number fourteen at number twenty-five. Pisces, ang pahiwatig sa'yo ngayong araw, umiwas ka muna sa mga dating kaibigan, dahil wala kang makukuhang swerte sa kanila kung makakasama ngayong araw. Pero kung may deal ka sa kamag-anak dapat mong puntahan dahil may good vibes na paanyaya para kayo ay makagawa ng bagong other income. At huwag ka na rin munang gumawa ng pagpunta sa malayong lugar ngayong araw dahil may naghihintay lang sa'yo na magpapahina ng kalusugan sa mapupuntahan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pagmamahalan ang ugali mong masyadong masungit ay iwasan mo muna, magpaubaya ka muna ngayong araw, dahil baka may pa nang maiipon ang nadaramang kalungkutan ng iyong minamahal, kung iyong masusungitan ay nagpapahina ng swerte sa inyong mga magagawang mga plano para sa pag-asenso ng pamilya.
Sa trabaho, kahit ang isipan mo ay napakatalino ngayong araw, ay iwasan mo pa rin ang makatulong dahil sinasamantala ka lang, at hayaan mo sila mahirapan sa gawain para malaman ng iyong boss sino ang tunay na maaasahan sa mga gawain. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-one, number ten at number thirty-two.